Nay, tawagan ko na lang po ulit kayo. Sir, kanina pa po kayo dyan?
Hindi na pa. Marami na akong narinig na sana hindi ko narinig. Gusto ko ikaw magsabi sa akin, Gerald. Ano sinabi mo? Gusto mo magkaroon ng green card. Kaya mo pinakasalan ng aking anak. Tama ba? Ano, magpapalusot ka pa. I'm not stupid.
Sir, mag-explain po ako.
Sira ulo to.
Sir.
Sira ulo to. So, lokohin mo pa yan ako, ha? Sira ulo ka. Ano, aminin mo! Aminin mo, ginamit mo lang yan ako, di ba? Para makapunta ka rito. Yun lang ang gusto mo, di ba?
Sir, hindi po yung ganun. Naipit lang po ako.
Eh, saan mo nasisikmura na magloko ng tao? Ha? Alam mo, eh, hindi ka lang sinungaling. Manggagamit ka pa. Manloloko ka pa.
Sir, hindi ako masamang tao. Maniwala ho kayo sa akin.
Ah, nagmamalinis ka pa, ha? Ayos. Alam mo, sabihin ko sa iyo, Gerald, ha? Lahat tayo naghangad na magpunta rito sa Amerika. Pero sa tamang paraan, katulad ko at ang asawa ko. Ilang taong kami nagtiis. Hindi namin nakita yung aming anak. Hindi siya lumaki kasama namin. Dahil sa, sa trabaho dito, dahil sa hirap namin. Marangal na hirap. Hindi katulad mo. Ano ginawa mo? Nag-shortcut ka. Pinakasalan mo anak ko, ginamit mo siya. Ginamit mo lang siyang visa para makakuha ng dolyar.
Sir, sir, maniwala po kayo, hindi ako ganun.
Matthew, take this blood-sucking leech maggot to my office. Take him. Take him to the office.
Sir, sir, sandali lang po, sir.
Take him!
Huwag naman.
Bernal!
Sir!
Padedeport ko yung lintang yan!